Ano pangalan ng anak niyo ni Delfin?
Jayson.
Ano pangalan ng kinakasama ng anak mong si Lisa?
Jayson.
Paano kung ang ama ng iyong kinakasama?
Kilala mo ba ang lalaking nasa harapan mo ngayon?
Siya po ang tatay ng girlfriend ko.
Delfin, si Jayson. Siya ang anak mo sa akin. Jayson, siya ang tatay mo.
Hindi totoo yan!
Gano'n na ba kayo katagal?
Ang alam ko ang tatay ko patay na eh.
At ang sarili mong ama ay iisa.
Wala kang kwentang ama!
Pa, totoo ba to? Paano nangyari yun?
Hindi ko man akalain na ganyan. Iniwanan niya ako. Hindi ko man akalain mabuntis siya.
Bawal na relasyon, ipaglalaban ba?
Hindi niyo man gusto to nangyari, pero mali. Mali sa mata ng Diyos.
Kaya ko ipaglaban si Lisa.
Na hindi kayo pwedeng magsama dahil magkapatid kayo.
Face the People, ngayong Lunes, 4:30 p.m. sa TV5.